Magandang magandang umaga, mga kapuso, at nandito po tayo sa provincial o sa Calapan City, mga kapuso, at tatagpuan po natin dito si Tatay. At Tay, may ilang taon na po kayo?
72.
Yan o, 72 years old po, mga kapuso. <coughs> Excuse me po. At siyempre po, si Tatay po dito, napapunta po sa provincial at mayroon pong nilakad dito sa provincial capital po, mga kapuso. Ano pong nilakad niyo tayo dito?
Yung transfer of tax
At si Tatay po ay naglakad po rito sa asesor ng transfer po stock sa tax declaration po, mga kapuso, ng kanyang lupa na minana po sa kanyang tatay, mga kapuso. <coughs> Excuse me po. Ilang taon niyo na po tayo na nilakad po yung ano, yung Meron pong 7 years pong nilakad ni tatay para mailipat po sa kanya ang titulo po ng lupa na minana pa po niya sa kanyang tatay.
7 years.
Bakit nagtagal po, tay? Ano po naging problema?
Maraming kinakailangan na mga supporting papers o dokumento. Kailangan makumpleto para ito po ay kinakailangan ng CENRO, kinakailangan ng LRA, kinakailangan ng main office sa Roxas Boulevard. Sa katunayan, kapag nakumpleto ko po ito, eh, yun na yung pagkakataon para mai-apply sa CENRO again at magkaroon ng patent number.
Ayun o, at ang problema po dito, tay, ang tagal po ng panahon, 7 years po, bago po nailipat ang lupa po ang titulo po ng lupa sa inyo, mga kadiskarte. At siyempre po, tay, bakit po naging ganun katagal?
Ayun, dahil nga
Ang tanong ko po dito, tay, ang problema po ba ay sa inyo o ang problema po ay sa paglakad ng mga dokumento?
Sa paglakad ng mga dokumento.
Ay no, sa paglakad po ng dokumento, umabot po ng 7 taon, mga kapuso, bago po nailipat kay tatay ang tax declaration po ng lupa na minana niya sa kanyang tatay. Yan o, mga kapuso. <coughs> Excuse me po. Ngayon tay, nalipat na po, okay na po.
Okay na.
Sino pong tumulong sa inyo, tay, para mas mapadali po yung proseso ng paglakad po ng iyong title?
At least dinulog ko ito kay Action Man, Senator Tulfo.
Ayun o, yun po pala, mga kapuso, at dahil kaya po napabilis po ang paglakad ng titulo ni tatay, inilakad po niya dito kay Senator Action Raffy Tulfo, mga kapuso, you know, at kaya po napabilis ang proseso po ng title land tax declaration ni tatay o mga kapuso. At kaya nga po napabilis dahil po sa tulong po ni Senator Raffy Tulfo, mga kapuso, ni Idol Raffy Tulfo. <coughs> Excuse me po. Okay, tay, may masabi, may gusto kayo sabihin, tay? May nais kayo pasalamatan?
Nagpapasalamat lang ako sa mga, of course, sa mga taong ginamit, sa Action Man, sa ating kagalang-galang na senador, at sa mga office na rin po, dahil kung hindi din dahil sa kanila, ay hindi ko malalaman yung talaga mga Kailangan po mga papeles.
Kailangan.
So, lesson learned ito sa akin at lesson din ipinaabot ko sa lahat ng mga naglalakad na kailangan alam natin, of course, yung mga gagawin natin. Kasi kung hindi, pababalik-balikin din tayo. Kung saan saan tayo magtatanong, hindi rin natin alam ang ating gagawin. So, kailangan nagtatanong tayo para tayo matuto. Para sa ganun, ang bawat lalakarin natin ay maunawaan natin upang ma-establish at magkaroon din naman. Kita rin naman po ang aani, ang katagumpayan. Although umabot ng 7 years, glory to God for His grace and mercy. Ito po, na-harvest ko na ang pagpapala at biyayang inihanda na sa akin. Tunay na ang Panginoon Jesus po ang tumulong. Apart from Him, we can do nothing. Kaya sa Diyos po ang papuri at pasasalamat sa pagsama, kalusugan, kalakasan. Although may hirap, may pagod, pamamasahe, pero kahit po sa edad kong ito, sinamahan pa rin ako na dahil sa edad ko pong ito. Thank you po, God bless.
Ayun, oh, at siyempre po, naging matagumpay na po ang lakad ni tatay sa loob po ng 7 taon. Tama po ang sabi ni tatay. Kung tayo po'y maglalakad po ng ating mga papeles o dokumento, pumunta po tayo sa tamang impormasyon o tamang tanungan po natin, mga kapuso, upang sa ganun, hindi po tayo magpabalik-balik at alamin po natin kung ano po yung ating nilalakad, mga kapuso. At si tatay po ay taga-barangay, tay, taga saan po kayo, tay? Barangay ano po at anong bayan po niyo?
Actually, din sa probinsya, taga Paraiso ako, Pinamalayan ito.
Ah, yun, ang Paraiso, Pinamalayan, oh.
Naninirahan na ako sa Las Piñas.
Ayun.
Las Piñas City.
Ayan, si tatay po ay taga Paraiso, Pinamalayan. At ngayon po siya ay naninirahan sa Las Piñas City po, mga kapuso. At umuwi lamang po dito si tatay para ayusin po ang dokumento po ng kanyang papel na para po kahit anong po mangyari sa kanya, malinaw na malinaw po doon sa kanyang mga pamilya na ang lupang minana niya sa kanyang tatay ay klaradong-klaradong nalipat na po sa kanya, mga kapuso. At siyempre po sa lahat po ng mga kamag-anak ni tatay, oh, ang pangalan po ni tatay ay
Nuri Mabakbak Palayaw.
Nuri Mabakbak Palayaw po, mga kapuso, mula po sa Pinamalayan, oh, ng Oriental Mindoro, mga kapuso, bayan po ng Pinamalayan at kababayan po natin, mga kapuso, ang nag-iisa pong ka-lookalike voice po ni Sir Mike Enriquez ng bayan po ng Mansalay. <coughs> Hindi ko po kayo tatantanan. Excuse me po. Okay, maraming salamat po, Tay. Thank you very much.
Bless, God bless.